Hello guys, so ito pala yung daanan papunta ng Big Buddha. So ngayon guys, papunta kami doon. Samahan nyo kami sa aming traveling ngayon. <laughs> Travel, travel. Ngayong araw na to. So, pupunta tayo ng Big Buddha. Medyo malayo pa siya guys. Kaya, um, video-video lang muna tayo. So, ayan pala yung dinaanan namin. Medyo sabi nga nila mas maganda daw kung nasa cable car kami. Kaso, yung cable car kasi guys, medyo may kamahalan. So, tipid muna kami kami ngayon. Kaya, nagbus lang muna. So, napaka-easy lang guys papunta ng Big Buddha. Kaso lang medyo mahihilo ka talaga sa loob ng bus. Diyan ako nahilo. Pero yung sinasabi nila na napakataas na Big Buddha, hindi ka mapapagod umakyat kasi di naman masyadong kataasan. Okay lang, caring carry. So, ayan. Medyo malayo pa siya, kaya ayan. So, paikot-ikot, ikot-ikot yung daanan papunta doon. Medyo mahirap-mahirap. Pero okay lang kasi nakaupo lang naman guys.
Wala may bata kasi una ra para pa bata. Lang kuana. Magpangita ko kayo bin.
Ah, kamundo ka naman.
Ay, bukod ka.
Finally, we are here, Lantau.
Lantaw ba? Lantaw ang pangalan.
Oo, Lantau Park.
Si Big Buddha.
Po Lin Monastery pala. Po Lin, iyan pala ang pangalan. Po Lin Monastery.
Mga forty-five minutes.
Dito na?
Yes.
Ah, dito na pala. Videoan ko muna siya. Hello everyone! Welcome back to my channel! So today, today video guys, we are here now at Big Buddha. So ngayon, samahan nyo kami umakyat ngayon. Let's go! Samahan nyo kami guys, umakyat dito ngayon. So ayan, may mga modeling kami. <laughs> Ma-start na kami umakyat, lalakad.
Pababa na to sa akin.
So, ngayon guys, paakyat pa lang kami. Nagsisimula pa lang kami maglakad-lakad. Actually, wala pa kami sa stair talaga na sinasabi nila. Huh. Pero, as of now, okay pa naman. Bakit naman nakakasirimangot ng mga taong to? Dapat naka-smile sila. <laughs> Uh,
Dito yung stair, ate.
saan?
Dito, dito.
Ah, ito, itong stair. Ah. Oo. So guys, ito na. Magsisimula na kami mag-akyat. Uurasan ko siya kung ilang minuto ba ako paakyat. So, hindi ako, walang space. Saan ako dadaan?
Ano kayo? Saan ang agi?
Saan ang agihan? Ah, dito. Entrance daw.
Ah.
Um, magpipay pala tayo. Parang oo ata eh. Here.
Dapat.
Bakit kumaano siya? Ayan.
So, medyo mataas pa guys. So, hindi pa nga kami kataasan guys. So,
好難啊！我哋依家係陪撐啊！你以前就抱埋去上㗎。嚟啊嚟啊嚟啊！攬住個大佛啊！依家。
Lakad ka, lakad. Sisi, tingin ka dito. Oh, sige, akyat lang, akyat.
finally guys, andito na kami. So, ayan siya. Hi, Big Buddha. We are here now. So, saglit lang pala ang pag-akyat.
Papa.
Sa Big Buddha kami ngayon. Okay, pwesto. Maala, Jai. Kasta, kasta. Agsindi na kayo ah. Ay,
Doon sa kabila.
Pwede pa kita maghatid sa Disney. Gusto ninyo?
O, sige. Pababa na kami guys. So, tapos na. Tapos na kami umakyat. Ngayon, pababa na naman kami. So, ayan. O, dito sana. Dito kayo magpicture.
So that is the video for today. Thank you for watching and thank you for always support my channel. Don't forget, sa mga di pa po nakakasubscribe sa aking channel, don't forget to like and subscribe and click also the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat. Hanggang sa muli. See you, love lots. Bye-bye. See you again in my next vlog. Picture-picture muna ang mga inday kasi pauwi na kami. Thank you for watching. Bye!
Sige.